<laughs> Matuwa na yan. Okay na. Okay na.
Isa pa.
Ilan ang timbang yan?
Baka di maubos, no? Dahil dalawa lang, konti na lang yung bibi ko eh. Yeah. Hindi ako sure kung kumakain tong mga bibi na to ng pakwan.
Prutas? Ah, pakwan.
Kasi mula bata pa yan, di naman yan nakatikim ng pakwan, di katulad ng mga nauna sa kanila eh. Itong dalawa, yung isa, yung natira sa isa. Sa mga sisu noon, baka kumakain niya ng pakwan. Baka naalala niya paano kumain ng pakwan.
Yan, matanda ang pakwan lang yan eh. Hmm.
Mga kaibigan, nakahingi kami ng pakwan. Doon sa kaibigan namin nagtitinda ng prutas. O, di ba? Ang dami niya pang mga pakwan na pwedeng ipamigay. Kaso, konti lang yung mga alaga. Kung kukunin ko naman yon, mabubulok na yon, hindi, hindi na
Mapapakinabangan.
mapapakinabangan. So, iba, may iba naman kumukuha no, pinapakain naman ng baboy. Diba? Maraming nangingi sa kanila kasi wala naman din silang paggagamitan nun eh. Pag uh, hindi na fit, may bugbog or nabutasan na, wala na, hindi na pwede yun. Kasi ano lang, isang isang araw lang, wa, mabubulok na yun eh. Kaya pinamimigay na.
Ang pakwan pa mo, napapanis na na.
O, napapanis, napapanis talaga. So ito, tingnan natin kung kakainin nila. Let's see. Mga ineng. Hmm. Ano pa yan, oh? Fit pa yan. Hindi, hindi, may parteng bugbog, ayan, oh.
Kalago.
Pero, hmm. Actually, matamis. Hindi to sira, oh. Hmm, di ba? Ito, bugbog. Ito, bumagsak to siguro. Bugbog. Ito. Okay. Matamis. Pero, hindi ko alam kung gusto nila. Hindi sila eager, oh. Hindi katulad ng mga, yung mga dati, di ba?
Try mo. Mm-mm.
Eager silang kumain yan. So, hindi natin dadamihan ng pagbibigay sa kanila.
Ay!
Kasi, hindi sila sanay eh.
Wow.
Baka hindi naman nila kainin eh.
Di ba kayo sanay nito?
Hindi pa sila sanay dyan.
Pakwan yan tawag, pakwan.
Mm.
Pakwan steak.
Hindi natin dadamihan ng bibigay. Yan, yan muna. Sanayin muna natin. Total, ano, panahon ng pakwan ngayon. Panahon ng pakwan, magiging sanay yung mga alaga. Siyempre, lagi tayong hingi. <laughs>
Para kanina naman yung prepare mo.
Sa mga, ito, mga brown eggers, sana ito.
Ay, wa.
Matagal na kumakain ng pakwan yan. Doña Buding. Di ko alam kung kumakain to ng pakwan.
Hindi nila.
Hmm. Yeah.
Titingnan niya pa.
Ay, di, di rin kasi yan sanay eh.
Kanyaman.
<laughs> Iniinom nila. Lahat kayo di sanay. Hindi yan.
Kakain din yan.
Yeah, kaya. Ito mga to, maliliit pa dati nung pinapakain ng pakwan yan eh.
Mm.
Yan, pati mga Brahma. Parang naninibago kasi mat- ngayon pa lang nagkaroon ng pakwan eh.
Pakwan ulit.
Uso pakwan ngayon. Yan oh. Sige, yan. Yan, yan. Isa, inumpisa na nung isa. Pag nakatikim naman yan, sige.
Susunod na yan.
Yun, yun na. Yun, natikman na. Sige na. Oh.
Yan na, lumabas na. Ayan na, ayan na. Lumabas na sila. Ito lang. Muli na, muli na. Kain na kayo dun. Pakwan steak. Sige na.
Sige, pakwan, pakwan, pakwan. Sige na.
Sige na.
Magpakwan kayo. Yan ang pinakahapunan nyo. Huwag na kayong umasang may iba-iba pa. <laughs>
Sarap. Sarap yan. Ay, kumakain siya. Ay, oo, kumakain pala talaga to. Ng pakwan.
Ito kay Hulk, favorite.
Kaya ko ang favorite.
Favorite ni Hulk ito.
Mm.
Mm, here you go. Sige, sige. <laughs> Ginagawa nilang semi-inumin.
Ito, kumakain talaga to ng pakwan.
Mm, ito matagal na kumakain ng pakwan to. Oh. Sobrang tanda na niya rito eh. <laughs> Alam niya yung makainan.
Yan, pakwan yan. <laughs>
Mm.
Nahihiya pa siya kumain ng pakwan.
Ito, walang masamang tinapay dito. Mm.
Mana kang, kang tatang. Yaman eh. Juicy talaga yung pakwan, no?
Mm, yan oh, nagtutubig oh. Juicy juicy.
Mm-mm.
Di ba?
Yes, fresh na fresh.
Juicy, juicy. Mga alagang bibi, di nila pinapansin. Di kasi sila sanay. Kasi wala pa sa kanilang nakatikim niyan eh. Di katulad ng mga, kung napanood nyo yung mga naunang mga video namin, akala mo mga dinosaur, yung mga zombie yung pag nilagyan mo ng pakwan eh. Ah, atake. Mapapanood nyo yun sa mga previous episode namin. Medyo, medyo uh, late episode na pinakain namin ng pakwan. Nung nakaraang taon, uso yung pakwan, yun din yun. So ngayon,
Nakakatulong ba na pag maliit pa yung mga alaga, inu- i- ini-introduce na ka sa kanila yung mga pagkain?
oh, dapat nakakatikim yun. Na, katulad dito, malalaki na. Tingnan mo, akala mo, akala mo mga inosente sa mga pakwan eh, no? Sige, kainin nyo. Masarap yan. Baka akala nyo. Napakasarap niyan. O, tingnan natin si Brad. Ito talagang sanay na kumain ng pakwan to kahit anong panahon. Ito kasi matagal na, siyempre season lang yung pakwan. Matagal bago nag-uso ulit yung pakwan. Mga bibi hindi nila alam. Pero yung mga dati na kumakain, kumakain na talaga.
Pero si Brad, tara.
Pero yung mga brown eggers, medyo hesitant, di ba? Pero kumakain, pero parang maaalala lang nila na, ay, oo nga, no. Ito nga pala yung kinakain ko dati, oh.
Ito yun.
Kasi first time nila ulit kumain ngayong taon at ngayong season ngayon ng pakwan.
Let's go.
Tingnan natin si Bradley.
Yeah. Namuti.
Namuti na. Ah, sisimutin pa niya yan. Nabu- na, malaki na lang yung butchi eh, kasi
Nakaisang ganyan na siya eh.
nakaisang ano na eh.
Tsaka matubig din yan eh.
May isa pa, may isa pa. So, meron lang tong ano, bugbog oh. Tumama na naman siguro to. Pa. So, may isa pa. So, meron pa silang pang merienda bukas or breakfast. Ah, di ba? Well, mga kaibigan, you know, dito na muna natin lalagay.
Baka malaglag yan.
Yeah, ayos lang ganyan. Ang dami namin pwedeng pagkunan ng mga pagkain ng aming mga alaga. Kitchen scrap, nakakahingi kami ng mga, mga reject na prutas para sa mga alaga namin. So, dapat magaling ka lang talaga mag-source para makatipid ka sa pakain sa kanila. At the same time, ano lang din naman yung mga kinakain, mga readily available dito. Meron tayong mga tanim na bayabas, may madre de agua, may kitchen scraps, may mga nahihingan tayo ng mga prutas na ganyan. Well, masustansya ang pinaka-importante. Hindi yan na sira. Kakain ng mga, ng mga alaga yan. Mga bugbog lang, reject lang yan sila. So, sana kung meron kayong alaga, uh, sipag-sipagan lang ang pagsosource ng mga ganyan pakain. Kung hindi, kung hindi tayo magsosource o mag-iisip ng mga pwedeng pakain sa kanila na masustansya at uh, mga nandyan lang na para hindi lang maitatapon, nasasayang, pakain natin. Kung hindi natin magawa yon, mag-stick tayo dun sa ordinary nilang pagkain na pellets, di ba?
ano, magastos. <laughs> Yan, nakakatipid.
Mhm.
Pero hindi naman yan lagi-lagi. So, grab the opportunity kapag meron, katulad ng pakwan, meron. Grab the opportunity lang.
Yes.
Basta kaibiganin mo lang yung nagtitinda ng mga prutas. Para pag may sira or reject, tatanggalin mo lang yung mga sira. Katulad ng mga saging, ganyan, may mga sira, di ba? Tatanggalin mo lang yun. Yung edible, pwede mong bigay sa kanila. So, yan ang aming uh, ginagawa. So, kung, may, may, kung gusto nyong gayahin, oh, subukan nyo lang. Ayos naman. Ha? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Oh, prutas, no?
Kinain mo na? Kumakain pa siya.
Yan, kinakain niya kasalukuyan.